O yan, dyan kayo lahat ha, college. Huwag kayo mag-iwalay-walay. O, sabi-tabi kayo dyan.
Tangi, video to. <laughs> Todo ano pa kayo? Taka, upload ko to. Tanga, video nga to eh. Wag! Bongga! N U. My escalator. Si Jenny! Na-upload ko na yung video natin ng concert. Yung video natin. <laughs> Yung acquaintance. Video. Scandal.
Okay na. O, yung nasa taas na high school, gusto ko marinig boses nyo ah. Hawakan niyo yung doble nyo.
<laughs> Ang laki ng bibig mo, yun ang kita.
Sige, mic daw sa'yo. Tahimik, huwag kayong humawak dyan. Huwag sumandal sa ano, sa bakal. Tumayo, huwag sumandal sa bakal. Huwag sumandal sa bakal. Sige, huwag sumandal sa bakal.
Dali, ti Je- ano, ti Jenny?
Huwag didikit. Huwag didikit.
Backwalk ka.
Huwag didikit.
Ay, dali.
O, tatlong group tayo ha. High school doon, yung college nandito, yung booster nandito sa kabila. Tignan natin kung sino ang pinakamalakas kumanta.
Bakit iniisip mo yung ano?
O, sabay-sabay muna tayo lahat. Tapos mamaya mauna kayo sa taas, sila, tapos kayo pa.
Wala kang pakialam.
Guys, tayo daw! Guys, Pep! Tayo!
Boys, kanta kayo. Siyempre kayo lalaki, dapat kayo mas malakas yung ano.
Ngayon, lumuluhod na si Kuya Joji, oh.
Yung paano magpalit ng wall?
Baka si Mangot lubos. <laughs>
Yung wall?